Paano kung ang huling mensahe ng isa sa pinakamisteryosong propeta sa mundo ay para lang sa'yo? Si Baba Vanga, ang bulag na mistikong nakapagbigay ng mga hula tungkol sa mga pandaigdigang pangyayari dekada bago ito mangyari, ay nag-iwan ng nakakakilabot na huling propesiya. Isang propesiya na tumutukoy sa isang bihirang pagkakataon sa taong dalawang libo dalawampu't lima, kung saan tatlong piling zodiac signs lamang ang tatamaan ng biglaang kayamanan. Hindi ito tungkol sa swerte o tsamba. Ito'y tungkol sa banal na oras at kapalaran na sa wakas ay hahabol sa iyo. Kung kailanman ay naramdaman mong may malaking pagbabago na paparating sa buhay mo, maaaring ito na ang senyales na matagal mo nang hinihintay. Isa ka ba sa mga napili? Halina't tuklasin natin. Si Baba Vanga, ang maalamat na bulag na mistiko mula sa Bulgaria, ay matagal nang humahalina sa buong mundo. Kilala sa kanyang nakakakilabot na eksaktong mga hula, tulad ng pagbagsak ng Soviet Union at malalaking pandaigdigang sakuna, hindi lamang siya isang manghuhula. Isa siyang espiritual na tulay sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Bago siya pumanaw, si Baba Vanga ay sinasabing nagbahagi ng isang huling propesiya. Isang hula na nanatiling nakatago sa loob ng maraming taon, inilihim sa takot at misteryo. Ngayon, habang nagbabago ang enerhiya ng kosmos sa taong dalawang libo dalawampu't lima, ang propesiyang ito ay unti-unting nauunawaan. At malinaw ang mensahe nito. Tatlong zodiac signs ang itinadhanang tumanggap ng biglaan at napakalaking kayamanan na magpapabago ng kanilang buhay. Pero hindi lang ito tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa kapalaran na sa wakas ay magbibigay ng gantimpala na matagal nang ipinagpaliban. Isang enerhiyang muling inaayos, bunga ng lahat ng matiyagang inipon at pinaghirapan sa likod ng katahimikan. Sa pamamagitan ng malalalim na kwento at emosyonal na pagbubunyag, ating ilalahad ang mga palatandaan, ang mga dahilan, at ang pambihirang pagkakataon na naghihintay. Ang mga bituin ay nagsasalita at baka ikaw ang isa sa kanilang pinili. Ang huling propesiya, isiniwalat sa mga huling taon ng kanyang buhay, si Baba Vanga ay naging tahimik. Ngunit kapag siya'y nagsalita, ang kanyang mga salita ay puno ng hiwaga, bigat, at espiritual na kahulugan. Napansin ng kanyang mga malalapit na tagasunod ang pagbabago sa kanyang tono. Hindi na siya tumutuon sa sakuna o kaguluhan, bagkus lumipat siya sa mga temang may kinalaman sa muling pagsilang, pagtubos, at banal na gantimpala.
At sa isang pribadong pagtitipon bago siya pumanaw, iniulat na bumulong siya ng mga salitang ngayon ay tinatawag ng marami bilang ang huling propesya. Hindi ito naisulat. Naipasa lamang ito sa pabulong ng mga usapan at naaalala lamang ng iilang piling tao. Sa loob ng mga dekada, nanatili itong isang alamat. Hanggang ngayon, sa unang bahagi ng dalawang libo dalawampu't lima, nadiskubre ng mga mananaliksik na sumusuri sa mga planetaryong pagkakahanay at sinaunang transcript mula sa mga tagasunod ni Baba Vanga ang nakakagulat na koneksyon. Isang sunod-sunod na mga petsa, paggalaw ng mga bituin, at isang paulit-ulit na parirala sa wikang Slavic. Tatlo ang pinili, isa ang liwanag, ang yaman ay gising. Three are chosen, one is the light, wealth is awakening. Ang mensaheng ito ay nagtugma sa isang bihirang siklo ng enerhiya, isang pattern na tinawag ng mga astrologer na the spiral shift, isang cosmic alignment na nangyayari lamang tuwing animnapu't dalawang taon, kung saan nagtutugma sina Jupiter, Uranus, at Pluto sa paraang nag-a-activate ng biglaang kayamanang material para sa mga espiritual na handa. Ayon sa mga mystical na grupo, nakita ito ni Baba Vanga noon pa man. At iniugnay niya ito sa tatlong zodiac signs na, ayon sa kanya, ay sapat na ang paghihintay. Pero bakit sila? Bakit ngayon? Dahil, ayon sa kanya, ang mga signs na ito ay dumaan sa mahabang panahon ng espiritual na katahimikan, mga laban na hindi nakita ng iba, at malalim na pagbabagong loob. Hindi sila kinalimutan ng universo. Ito'y nag-aayos lang ng tamang panahon para sa kanilang gantimpala. Ito ay hindi isang babala. Isa itong pangako. Isang huling mensahe upang ipaalala sa atin, ang yaman ay hindi laging bunga ng pagsisikap. Minsan, ito'y ibinibigay sa tamang oras ng kapalaran, at ang mga bituin ay alam kung sino ang karapat-dapat. Ang kosmikong pagkakahanay ng dalawang libo dalawampu't limang tuwing ilang dekada. Ang kalawakan ay nagsasagawa ng isang celestial na sayaw, napakabihira at makapangyarihan, na kahit ang mga pinaka-skeptical na astrologer ay napapahinto at napapaisip. Sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima, isa sa mga pambihirang pagkakahanay na ito ang magaganap. Isang sandali kung saan si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at swerte, ay magsasanib puwersa kay Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago, habang si Pluto, ang tagapamahala ng malalim na transformasyon, ay papasok sa isang makapangyarihang trine kasama si Mercury, ang tagapagdala ng mensahe sa pagitan ng mga mundo. Tinatawag ito ng mga astrologer na The Awakening Window.
At hindi aksidente na ang eksaktong pagkakahanay na ito ay tumutugma sa schedule na nakatago sa huling propesiya ni Baba Vanga. Ang mga planetang ito ay hindi lamang nagdadala ng pera. Nagdadala sila ng mga pagbabago. Mula sa loob tungo sa labas. Mula sa panaginip tungo sa realidad. Mula sa katahimikan tungo sa biglaang tagumpay. Ngunit ito ang nagpapalakas sa enerhiyang ito. Hindi lahat ay apektado ng pareho. Ang universo ay pumipili ng partikular na mga signos base sa kanilang vibration, mga natutunang aral, at espiritual na kahandaan. Sa buwang ito ng Mayo, tatlong zodiac signs lamang ang ganap na nakaayon sa kosmikong pattern na ito. Ang mga signos na ito ay hindi lang masuwerte. Sila ay naka-align, itinakda ng tadhana, at handa na. Dumaan na sila sa unos, pagkakanulo, pagkaantala, at pagdududa. At ngayon, ang kalangitan ay naghahanda ng pakawalan ang matagal nang pinipigilang biyaya. Parang may inihanda ang universo para sa kanila, isang jackpot moment ng kaliwanagan at kasaganaan na tanging para lang sa kanila. Ang enerhiyang ito ay hindi banayad. Ito'y malakas, mabilis, at hindi na ito mauulit. Habang tayo'y lumalalim pa sa kwentong ito, ipapakita namin ang tatlong buhay na bawat isa ay kumakatawan sa isang napiling signo at paano ang propesiya ni Baba Vanga ay hindi na lang basta hula. Zodiac sign number one, ang tahimik na mananampalataya. Hindi siya humabol sa pansin. Hindi siya nagyabang sa kanyang mga plano. Hindi siya sumigaw sa kawalan kapag hindi pumapabor ang mga bagay. Sa halip, siya'y naghintay, tahimik, may pananampalataya, at taglay ang isang uri ng lakas na madalas ay hindi napapansin ng mundo. Ang pangalan niya ay Amir, at siya ay isang Aries. Mula pagkabata, dala ni Amir ang apoy sa kanyang kaluluwa. Pero hindi ito ang uri ng apoy na nanunog, kundi ang uri ng apoy na patuloy na nagliliyab kahit sa pinakamalamig na taglamig. Naniniwala siya na ang sipag at tiyaga ay magbubunga rin ng kagandahan balang araw. Ngunit taon ang lumipas at paulit-ulit na sinubok ang kanyang paniniwala. Bumagsak ang mga negosyong sinimulan. Nabasag ang mga pangako. Pinanood niya ang iba na tila effortless na nananalo habang siya'y pilit lang umaahon. Marami ang nagsabi sa kanyang sumuko na lang. Maging ang sarili niyang isipan ay bumulong ng mga pagdududa tuwing gabi. Pero may ginawa si Amir na makapangyarihan, nanatili siya. Nanatiling tapat sa kanyang mga layunin, sa kanyang pamilya, at sa kanyang panloob na katotohanan. At kahit na may sapat na dahilan upang tumigil sa paniniwala, hindi siya sumuko. Doon siya naging kakaiba. Pagsapit ng Marso dalawang libo dalawampu't lima, napansin ni Amir ang mga kakaibang bagay. Ang kanyang mga panaginip ay naging mas malinaw. Palagi niyang nakikita ang mga paulit-ulit na numero. Isang daan at labing isang. Apat na raan, apat na put apat, siyam na raan siyam na raan siyam. Isang gabi, nagising siya na may bumubulong sa kanyang isipan. Ang naghihintay sa katahimikan ay gagantimpalaan ng ginto. Akala niya'y guni-guni lang yon. Hanggang sa magsimulang magbago ang lahat. Pagsapit ng Mayo labindalawa, isang investment na ginawa niya taon na ang nakalipas, na halos nakalimutan na niya, ay biglang tumaas ang halaga. May lumang kaibigan na biglang nagparamdam at inalok siya ng silent partnership sa isang umuunlad na tech company. At ang pinakakakaiba sa lahat, nakatanggap siya ng sulat mula sa abogado ng kanyang yumaong lola. Ang minanang lupa na matagal nang nakapending ay sa wakas na release sa kanya. Tatlong biyaya. Sunod-sunod. Biglaan. Hindi maipaliwanag. Hindi mapipigilan. Hindi rin sumigaw si Amir sa pagkakataong ito. Umupo lang siya sa kanyang kwarto, nakatitig sa kalangitan, tanga ng parehong tahimik na apoy. Pero ngayon, ang apoy na iyon ay napapaligiran na ng ginto. Sa propesiya ni Baba Vanga, binanggit ang ang may apoy na nanatiling buhay sa gitna ng dilim. Ang apoy na iyon ay kay Aries, ang signos ng tahimik na mananampalataya. Ang taong patuloy na lumalakad pasulong, kahit padahan-dahan. Hindi dahil sa ingay siya nangunguna, kundi dahil sa kanyang tibay ng loob. Ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, hindi lang basta susuwertehin ng Aries. Mapipili siya. Hindi dahil perpekto siya, kundi dahil hindi siya tumigil kahit kailan. Kung ikaw ay Aries, makinig kang mabuti. Ito ang iyong pagkakataon. Ito ang iyong enerhiya. Ito ang iyong gantimpala. Pero tandaan ang itinuro sa atin ni Amir, ang kayamanan ay hindi laging dumarating sa mga sumisigaw. Ito'y dumarating sa mga marunong manahimik at humawak ng apoy. Zodiac sign number two. Ang kaluluwang may balance. Ang pangalan niya ay Leila at siya palagi ang taong nag-uugnay sa lahat. Ang kanyang pamilya ay umaasa sa kanya. Ang kanyang mga kaibigan ay dumudulog sa kanya. Sa trabaho, siya ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Pero walang nagtatanong kung siya ba ay ayos lang. Si Leila ay isang Libra, isang kaluluwang isinilang sa ilalim ng signos ng balanse, kagandahan at panloob na kapayapaan. Ngunit sa likod ng kanyang banayad na boses at mahinahong presensya ay ang pusong matagal nang nagdadala ng mabibigat na pasanin.
Ngumingiti siya kahit may kirot. Nagsisilbing tagapamagitan sa magkaaway. Iniaatras ang sariling pangarap para mapanatili ang kapayapaan sa paligid. Sa loob ng maraming taon, may tinatago siyang tahimik na pangarap. Isang maliit na kafe malapit sa tabing dagat, kung saan maaaring magbasa, magsulat, at makaramdam ng kapanatagan ng mga tao. Pangarap niyang may malambot na ilaw, sariwang bulaklak sa bawat mesa, at musika sa likuran na parang haplos sa kaluluwa. Ngunit iba ang realidad. Mataas ang renta. Mababa ang ipon. Parang palaging sinasabi ng buhay, hindi pa ngayon ang panahon mo. Pero kailanman ay hindi binitawan ni Leila ang kanyang pangarap. Kahit na kailangang magdobleng trabaho, kahit nang magkasakit ang kanyang ina at siya ang naging tagapag-alaga. Kahit nang iwan siya ng kanyang minamahal na pinagkatiwalaan. Sa lahat ng iyon, iningatan ni Leila ang kanyang pangarap na parang sagradong apoy. Dumating ang Abril dalawang libo dalawampu't lima at may nagbago. Nagsimula siyang magising tuwing eksaktong alas tres trenta tres ng umaga gabi-gabi. May nakita siyang puting balahibo sa kanyang pintuan. Tatlong sunod na gabi. At sa isang meditation group na sinalihan niya upang hanapin ang kapayapaan, tumingin ang facilitator sa kanya at nagsabi, "Ang enerhiyang ibinigay mo sa mundo ay babalik sa'yo, tatlong beses pa." Hindi niya agad naintindihan hanggat dumating ang Mayo singko. Isang dating kliyente ang nagpadala ng mensahe. Kakabenta lang niya ng kumpanya at nais niyang mamuhunan sa isang makabuluhang proyekto. Naalala niya ang kwento ni Leila tungkol sa pangarap niyang kafe. Sa loob lamang ng isang linggo, nagkaroon siya ng business partner, lokasyon, at buong pondo. At hindi doon natapos ang biyaya. Ang may-ari ng perfect na lugar ay kusang nagbaba ng renta ng apatnapung porsyento. Walang tawaran. Isang lokal na artist ang nagboluntaryong gumawa ng logo niya ng libre. At ang soft launch ng kafe ay naging viral sa social media matapos itong madiskubre ng isang travel blogger na aksidenteng pumasok lang. Parang ang universo ay matagal nang naghihintay, nasabihan lang siya ng oo. Sa propesiya ni Baba Vanga, binanggit ang isang taong nagpanatili ng balanse sa mundo kahit hindi niya alam na tinutulak na niya ang timbangan ng kapalaran. Iyon si Leila. Iyon si Libra. Ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, pipiliin ng universo ang Libra, hindi dahil sa ingay o lakas, kundi dahil sa tahimik niyang paglilingkod. Dahil si Libra ay patuloy na nagbigay nang hindi humihingi ng kapalit. At ngayon, ang karma ay hindi na natutulog. Ito'y bumabalik, dala ang mga biyayang balot sa ginto.
Kung ikaw ay isang Libra, ang kwentong ito ay hindi lang inspirasyon. Ito ay paghahanda. Ang oras na ginugol mong alalayan ng iba ay hindi nasayang. Ang mga pangarap mong ipinagpaliban ay hindi nakalimutan. Hindi mo na-miss ang iyong pagkakataon. Hinahanda ka lang sa tamang oras. At ang oras na iyon ay ngayon. Maghanda ka, Libra. Ang iyong balanse, ang iyong kagandahang loob, at ang iyong hindi matinag na paniniwala sa pag-ibig at kapayapaan. Iyan ang tumawag sa kayamanang paparating sa iyo. Zodiac sign number three. Ang visionary na itinakwil. Tinawag siyang kakaiba. Tinawag siyang nawawala. Minsan, hindi na lang siya tinatawag, parang wala lang. Pero hindi niya iyon dinamdam. Sanay na siyang maging iba. Ang pangalan niya ay Elias. At siya ay isang Aquarius, isang visionary, isang palaisip, isang kaluluwang palaging sampung hakbang ang nauna sa mundo. Mula pagkabata, may nakikita si Elias na hindi napapansin ng iba. Nanaginip siya ng mga gusaling hindi pa naitatayo. Gumuguhit siya ng mga imbensyon na walang nakakaintindi. Ang kanyang mga ideya ay masyadong malaki, masyadong matapang, kaya't itinulak siya ng mundo sa anino. Sa loob ng maraming taon, lumipat-lipat si Elias sa iba't ibang trabaho at hindi natatapos na proyekto. Sabi ng mga tao, masyado siyang idealistic. Maging ang kanyang pamilya ay nagsabing, magpakatotoo ka, tumanda ka na. Pero sa kalooban ni Elias, alam niyang iba ang nakalaan sa kanya. Hindi siya naghahanap ng normal na buhay, naghahanap siya ng buhay na may kabuluhan. Patuloy siyang nagsulat sa kanyang mga journal ng mga ideya. Natuto siyang mag-code, magdisenyo, magsulat. Gumawa siya ng mga app na walang naniwala. Nag-pitch siya sa mga investor na hindi man lang nag-reply. At kapag pakiramdam niya ay susuko na siya, umaakyat siya sa bubong ng bahay at pabulong niyang sinasabi sa mga bituin, "Sabihin niyo lang kung kailan. Handa na ako." Pagsapit ng Abril dalawang libo dalawampu't lima, may nagsimulang magbago. Nanaginip siya ng isang umiikot na gulong na gawa sa mga bituin. May tinig na nagsabi, "Ngayon, ang oras ay yumuyuko." Isang kaibigan mula pa noong kolehiyo na hindi na niya nakausap ng matagal ay bigla siyang minensahin. Tinatanong tungkol sa isang ideya na minsan na niyang naibahagi.
Isang app na nag-uugnay sa freelancers batay sa enerhiya, hindi lang sa skills. Isang app na nag-uugnay sa freelancers batay sa enerhiya, hindi lang sa skills. May pondo na ang kaibigan. Ang kulang na lang ay ang creator. At hindi kailanman tumigil si Elias sa paglikha. Nasa kanya na ang lahat, mga plano, mock-ups, codes, handa na. Sa loob ng tatlong linggo, nailunsad nila ang beta version. Napansin ito ng isang tech magazine. May isang angel investor na lumipad pa para makipagkita kay Elias ng personal. At pagdating ng Mayo labing walo, pumirma si Elias ng mga dokumentong nagpatunay na siya ang majority stakeholder ng kumpanyang isinilang mula sa mga pangarap na dati niyang itinago sa katahimikan. Pero ang pinakakakaiba, hindi siya nabigla. Tahimik siyang ngumiti. Parang alam na ng kanyang kaluluwa ang lahat. Parang isinulat na ni Baba Vanga ang timeline na ito para sa kanya bago pa man niya maintindihan kung sino talaga siya. Sa kanyang huling propesiya, sinabi ni Baba Vanga ang tungkol sa isa na namuhay sa gilid ng lipunan, lumikha ng hinaharap mula sa mga pira-pirasong pangarap. Iyon si Elias. Iyon si Aquarius. Hindi pinipili ang Aquarius dahil sa pagsunod sa mga patakaran. Pinipili siya dahil binabasag niya ito. Dahil nakikita niya ang mga daang hindi pinapansin ng iba. Dahil naniniwala siya sa kanyang mga vision kahit walang pumalakpak. Ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, ang itinakwil ay nagiging milagro. Nakikita na ng mundo ang matagal nang nakita ni Aquarius sa sarili nila. Kung ikaw ay isang Aquarius, dumating na ang panahon mo. Ang mga kakaibang ideya mo, hindi sila mali, nauna lang sila. Ang pag-iisa mo, hindi iyon parusa, iyon ay paghahanda. At ang mundo na nilikha mo sa isip at puso, malapit mo na iyong maramdaman sa totoong buhay. Hindi ka itinakwil. Isa kang propeta na nakatago sa anyo ng isang misfit. At ngayon, natutupad na ang propesiya. Paano maghanda para sa paglipat ng enerhiya? Kahit na ang iyong zodiac sign ay hindi kabilang sa tatlong nabanggit, ang propesiyang ito ay hindi lamang para sa kanila. Ito ay isang mensahe para sa buong mundo. Ang huling pahayag ni Baba Vanga ay hindi kailanman nilikha para magdulot ng pagkakahiwalay. Ito ay para gisingin ang kamalayan. Dahil kapag ang mga bituin ay nagkahanay ng ganito kalakas, ang enerhiya ay hindi lamang bumabagsak sa piling kamay. Ito ay gumagalaw tulad ng isang alon. At ang mga taong espiritual na gising, ang mga handa, maaari pa ring sumabay dito. Paano ka maghahanda?
Una, linisin mo ang iyong paligid. Ang kalat, pisikal man o emosyonal, ay humaharang sa daloy ng enerhiya. Alisin ang mga bagay na matagal mo nang iniiwasan, mga lumang alaala, nakasanayang negatibo, mga takot na parang pangalawang balat mo na. Sindi ng kandila. Magdasal. Sumulat ng liham para sa sarili mong hinaharap. Banggitin mo ang iyong intensyon ng malakas. Sabihin mo kung ano ang handa ka ng tanggapin. Pangalawa, pansinin ang mga palatandaan. Paulit-ulit na numero, mga panaginip na tila may mensahe, mga biglaang damdaming kumilos sa bagay na matagal mo nang ipinagpaliban. Hindi ito aksidente. Ito ay pagkaka-align. Magsimula ng journal. Pakinggan ang iyong kutob. Kumilos kapag sinasabi nitong oras na. Pangatlo, baguhin ang pananaw mo tungkol sa pera. Huwag mo na itong tingnan bilang paraan lang ng pag-survive. Isipin mo ito bilang enerhiya, isang salamin ng iyong paniniwala. Madalas sabihin ni Baba Vanga, ang mga taong takot sa kayamanan ay sila ring lumalayo dito. Pero ang mga tinatanggap ito ng may respeto, pasasalamat at karunungan, sila ang inaakit nito ng may kadalian. At panghuli, maniwala. Hindi lang sa propesiya, hindi lang sa kapalaran, kundi sa iyong sarili. Ang universo ay hindi nag-aaksaya ng enerhiya. Kung nahanap ka ng mensaheng ito dahil may gumigising na sa loob mo, maaaring hindi dumating ang iyong sandali na may paputok o engrandeng anunsyo. Maaaring tahimik itong dumapo. Pero darating ito, kung handa ka. Konklusyon, ang huling propesiya ni Baba Vanga ay hindi lamang isang hula. Ito ay isang paalala na kahit sa magulong mundo, ang universo ay kumikilos pa rin ng may layunin. Na ang mga tahimik na pagsisikap ay nakikita, na ang pagtitiis ay isang uri ng kapangyarihan. At kapag ang iyong espiritu ay naka-align sa kumpas ng mga bituin, ang mga himala mismo ang lalapit sa iyo. Para sa mga Aries, Libra, at Aquarius, kayo ang mga napili. Ngunit para sa lahat ng nanonood, ang mensaheng ito ay paanyaya para sa iyo. Paanyaya na maniwala muli, na maghanda, na magtiwala na ang nakalaan para sa iyo ay paparating na. Dahil ang propesiya ay buhay. Nabuhay pa rin. At ang huling kabanata nito ay nagsisimula na ngayon. Kasama ka.